Good day mga kanegosyo. Ako nga pala si Jepoy, isang negosyante. Isa rin akong D J at meron na akong sampung taon na experience na karanasan. <laughs> Experience na experience na pagkalugi sa negosyo. Hindi ako vlogger, hindi ako influencer, isa po akong content creator mga kanegosyo. Bakit nawawalan ng disiplina ang isang negosyante kapag kumikita na? Isa sa mga dahilan mga kanegosyo. Ito, pag nagsisimula ka palang magnegosyo, kung mapanood mo tong video na to, sigurado marami ka matututunan. Kung nagninegosyo ka na, ito yung dahilan kung bakit kumita ka na tapos malulugi ka ulit. Simula na tayo mga kanegosyo. Ito muna kwento mga kanegosyo. Year back two thousand fifteen, nag-resign ako ng work. Naisipan ko magtayo ng pambansang negosyo kung saan ako graduate ng college. Graduate po ako ng marketing management mga kanegosyo sa T I P Cubao. Doon po ako nagtayo ng pambansang negosyo which is Sari-Sari Store. Hindi ko pa alam yung Focus in One, hindi ko pala, hindi ko pa alam yung market ng mayaman, wala pa akong idea sa paggawa ng content. Ang mga nagko-content pa lang no, mga YouTuber na mga sila Cong T V. Mga kanegosyo, ang dahilan kung bakit nalulugi ang isang negosyante, dahil kapag kumita na ang isang negosyante, nawawalan na po ng disiplina. Bakit? Yung negosyong kumikita, ang mangyayari, ang gagawin ng negosyante kapag kumita na yung negosyo niya, mag-iisip na po yan magdagdag. Magdagdag ng pagkakakitaan, magdagdag ng produkto, magdagdag ng tao, magdagdag, bibili ng sasakyan. Yan na po iniisip ng negosyante mga kanegosyo. At mangyayari, maa-out of focus ka, mawawalan ka ng focus. <clears throat> Ang mangyayari, yung dinagdag mo negosyo, ay yung kumikita mo negosyo, dahil nagdagdag ka ng negosyo, ang mangyayari, magiging even lang. Hindi kumikita yung isa, yung isa kumikita. Ngayon, itong kumikitang negosyo, eventually mawawalan ka ng focus dyan at eventually malulugi ka. Mga kanegosyo, mga kanegosyo, nawawalan po ng disiplina ang isang negosyante kapag may pera na. Tulad ng kwento ko, nung may sari-sari store ako mga kanegosyo, Nung kumita na ako ng malaki, dami kong benta eh. Nag-iisip na ako magdagdag ng coffee machine, magdagdag ng piso wifi, magdagdag ng kung ano-ano. Tapos yung mangyayari, nagtataka ako, ang dami kong benta. Pero parang wala akong profit. Dahil sa pagdadagdag ko ng gusto ko pang kumita na mas malaki. Na out of focus po ang negosyante kapag kumikita na. Mga kanegosyo, ito pag-isipan nyo ah. Pag dumating kayo sa point na kumikita na kayo, wag na wag kayo magdadagdag ng serbisyo, magdadagdag ng produkto, wag na wag kayo magdadagdag ng tao. Eh, Jepoy, kailangan magdagdag kasi marami ng production eh. Pag-otihin mo yung mga tao mo. Kasi eventually, hihina din yan eh. Hayaan mo silang mag-O T, pagtrabahuin mo sila ng pagtrabahuin. Huwag kayong lumipat na mas malaking pwesto, na mas, mas malaking lugar. Diyan lang kayo, kung nagsisiksika na diyan, magtiyaga ka. Bilang negosyante, kailangan mong pangalagaan yung kumikita mong negosyo. Kasi eventually, kapag na out of focus ka at magdagdag ka ng kung ano-anong produkto, malulugi ka rin sa huli. Kaya ang dapat mong gawin mga kanegosyo, disiplinahin yung sarili mo kapag kumikita na. At kung umabot ka sa dulo na video na to mga kanegosyo, click mo naman yung follow video dyan, follow <laughs> button dyan, heart mo na rin. Ingat tayong lahat kung dumadaan tayo sa pagsubok at struggle. Huwag natin kalimutan mag-pray kahit anong religion natin. Peace.